Dapat makontento ka, gawin mo ang iyong bagay na ginagawa ng buong buo sa iyong sarili, nang sa gayon, hindi ka magko-complain. Alam niyo po, minsan, ang bagay po na nakapagpapabigat po sa mga gawain natin, hindi yung mga ginagawa. Ang nakapagpapabigat po sa atin, yung pagko-complain po natin. Bakit? Kasi ang pakiramdam mo, sarili mo lang ang kumikilos. Ang tingin mo, ikaw lang ang gumagawa at yung ibang tao walang ginagawa.
Gospel, homily, reflection.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nung panahong yon, marami sa mga Hudyo ang dumalaw kina Marta at Maria upang sila'y aliwin. Nang marinig ni Marta na dumating si Jesus, sinalubong niya ito. Ngunit si Maria ay naiwan sa bahay. Sinabi ni Marta, "Panginoon, kung kayo po'y narito, hindi sana namatay ang aking kapatid. Ngunit nalalaman kong kahit ngayon, ibibigay sa inyo ng Diyos ang anumang hingin ninyo sa Kanya. Muling mabubuhay ang iyong kapatid," wika ni Jesus. Sumagot si Marta, "Nalalaman ko po siya'y mabubuhay uli sa huling araw, sa muling pagkabuhay." Sinabi naman ni Jesus, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang nananalig sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay, at ang sino mang nabubuhay at nananalig sa akin kahit mamatay ay mabubuhay kailanman. Pinaniniwalaan mo ba ito?" "Opo, Panginoon," sagot niya. "Nananalig ako sa inyo. Kayo po ang anak ng Diyos, ang Mesiyas na inaasahang paparito sa sanlibutan." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna po ang lahat.
Muli, magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Ang kapistahan po ni Santa Marta ay ngayong araw, July 29. Ngunit sa lumang pagdiriwang, hindi po isinama si Maria at si Lazaro. Dahil naroon po ang pag-iisip dahil may ilang Maria sa Scripture at hindi matukoy kung sino si Maria sa ebanghelyong ito. Ito ba yung makasalanan o ito ba yung si Maria Magdala? Kaya naman, noong Pebrero 2, 2021, ang Santo Papa po ay nagbigay at nagpahayag sa pamamagitan ng deklarasyon ng tinatawag nating Congregation of Divine Worship na nagsasabi na ang lugar daw ng Betania sa pamilya ni Marta Dito raw naranasan ni Jesus ang pahinga, ang pakikipagkaibigan, ang tahanang ito kasama ni Maria, Lazaro at Marta. At sa makatuwid, sinasabi po ni San Juan, ito po ang pagpapahalaga ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya naman, ang ginawa po, noong isinelebrate na po itong July 29, inilagay na po sa selebrasyon si Marta, Maria at Lazaro dahil nakita na po ng mga scholars kung sino po si Mariang tinutukoy dito, kundi ang sinasabi, ito po raw si Maria ng Betania, ang kapatid ni Marta at ni Lazaro. Kaya tatlong mahalagang personalidad sa gospel ang ating pong pinagdiriwang. At masasabi po natin, indeed, ito po yung 3 in 1. Iisang pagpapahayag, ngunit sa tatlong pamamaraan. Kaya kilalanin po natin ang tatlong taong ito, si Marta, si Maria, at si Lazaro. Kapag tayo po ay tumingin sa ating pong pananampalataya, marami po minsan tayong iniisip, mga concern. At minsan, ang mga concern po natin ito ang siyang naglalayo pa sa atin sa Diyos at nagbibigay sa atin ng isang malabnaw na pananampalataya. Kung ganoon, sa araw pong ito, tayo po ay binigyan ng simbahan ng tatlong mahalagang tao upang tignan po natin ang ating pananampalataya. Unahin po natin si Marta. Alam niyo po, itong si Marta, very busy. Gawa ng gawa, talagang makikita niyo, siguro kasabay ng kanyang paggawa, yung kanyang bunganga, salita ng salita. Kaya naman, ang sabi po ng Panginoon sa kanya nung sabihin ni Marta, "Panginoon, sabihan mo naman yung kapatid kong babae yan. Eh ako dito, abalang-abala, eh samantalang siya, nandyan lang, nakaupo yan sa iyong harapan, nakikinig sa iyo." Ano po ang sabi ng Panginoon kay Marta? "Marta, Marta, Mary has chosen the better portion." Kung ganoon, mga kapatid, pinakikita po ang tinatawag po nating isang bagay na mahalaga at isang bagay din na mahalaga. Pinahalagahan ni Marta ang kanyang paggawa. Kaya naman ang sabi po ng Panginoon, dapat makontento ka, gawin mo ang iyong bagay na ginagawa ng buong buo sa iyong sarili, nang sa gayon, hindi ka magko-complain. Alam niyo po, minsan, ang bagay po na nakapagpapabigat po sa mga gawain natin, hindi yung mga ginagawa. Ang nakapagpapabigat po sa atin, yung pagko-complain po natin. Bakit? Kasi ang pakiramdam mo, sarili mo lang ang kumikilos. Ang tingin mo, ikaw lang ang gumagawa at yung ibang tao walang ginagawa. But Kung gagawin mo ang bagay na ginagawa mo na may pagmamahal, aba, you will never complain. Hindi ka magko-complain, bagkus gagawin mo ito ng may tunay na pagmamahal. Kaya para sa Panginoon, mahalaga pong unahin natin ang tinatawag nating pananalangin at ito po ngayon ang ginagawa ni Maria. Ngunit hindi naman sinasabi sa atin, huwag ka nang kikilos, ha? Huwag ka nang gagawa. Kundi ang sinasabi, ang batayan ng iyong paggawa ay kailangan grounded sa iyong pananampalataya. At yan ay walang iba, kundi mismo ang gawain mo, ang pakikipag-ugnayan mo sa Diyos sa pamamagitan ng iyong pananalangin. Alam niyo po mga kapatid, kapag tayo po ay gumagawa at hindi po natin ginagawa ito ng buong-buong puso, buong pagkatao, kailangan nating lakipan po ito ng pagmamahal ng mas maging magaang sa atin. Pero minsan hindi sapat lang ng pagmamahal eh. Bakit po? Eh paano kung maubos na at mapagod ka na sa pagmamahal? Saan ka nahuhugot ng lakas? At dito papasok ang buhay panalangin. Kung ang ating panalangin ay mas malalim, magagampanan po natin ang lahat ng gawain natin dahil mababatid po natin kung ano ang nagpapalakas sa atin at yan ay walang iba kundi ang pakikipag-ugnayan natin sa Diyos. Kung ganoon mga kapatid, ang paggawa pala ng walang panalangin ay walang saysay at ang panalangin na walang paggawa ay walang kabuluhan. Kailangan pong magkasama ang dalawang ito nang sa gayon mas maging buo at magkaroon ng tunay na kahulugan at kagaangan sa ating buhay ang lahat ng ating gagawin at ang lahat ng ating idadasal. Mga kapatid, yan po ang dalawang bagay na kailanman hindi natin maipaghihiwalay. Gawin mo lahat as if ikaw lang ang kikilos. Manalangin ka as if Diyos lang ang gagawa. At ito ang puso rin ng ating pananampalataya. Eh sino si Lazaro? Si Lazaro po yung alam po nating binuhay mula sa patay. Makita po natin yung kalungkutan ng ating Panginoon Kristo nung nandun siya sa harapan ng puntod ni Lazaro. At ano po ang ginawa niya? Sumigaw siya ng napakalakas, "Lazaro, bumangon ka!" At maya-maya, lumabas si Lazaro sa kanyang libingan. Anong pagpapahayag po nito? Mga kapatid, sa buhay po ni Lazaro, pinakinggan niya at higit sa lahat, hinayaan niyang hipuin siya ng Panginoon at ang kapangyarihan ng Diyos ang siyang bumalot sa kanya. At matapos po ito, kaya galit na galit po yung mga Pariseo, mga Hudyo kay Lazaro. Bakit? Kasi siya ang isang nagte-testify na mayroong resurrection, may pagkabuhay. At ngayon ito po'y nilalarawan ng buhay ng bawat isa sa atin. Kaya mga kapatid, sa araw pong ito, sinasabi ni Lazaro, anuman ang iyong pinagdaraanan, Anuman ang nangyayari sa buhay mo, kung may problema ka, may karamdaman ka, mayroon kang pinansyal na iniisip, tandaan mo ito. Ang lahat ng ito'y panandalian at ikaw ay magkakaroon ng tinatawag na pag-asa, at ang pag-asang yan ay para ang ating pakikipag-ugnayan kay Jesus. Kaya may tunay na buhay. Kaya naman mga kapatid, sa araw pong ito, tayo po ay magalak. Bakit po? 3 in 1. Ipinagsama-sama ang lahat ng pangangailangan natin nang sa gayon mas lalong maging kabuluhan, makabuluhan ang ating pananampalataya. At ang hamon po nito, tiyakin po natin sa ating tahanan na imbitahin natin si Jesus bilang isang kaibigan. At hayaan natin si Jesus na mamahinga sa ating tahanan at maramdaman niya ang pag-ibig niya. Mga kapatid, halina, atin pong kilalanin ang Diyos sa pamamagitan ng pananalangin, paggawa, at pagpapahayag na si Jesus, ang poong Jesus Nazareno, ang tunay na buhay. Amen.